IFM ay aking best friend.
9 para sa ating mga best friend.
Yes, oo, meron akong gagawing ganap. Yan nga ay ang aking concert this coming April 9.
Oo.
Next Saturday na po ito.
Uy, malapit na.
Yes, next Saturday, 8 p.m. at the Kia Theater. Kasi, thank you sa palakpakan dyan. <laughs> Kasi it's my 10 years anniversary and birthday concert na rin.
Wow. Ah, kailan ba talaga ang birthday mo? Saktong April 9?
19 naman.
Ah, 19. So, medyo paaga ng konti.
Yes. Napaaga ng konti.
Oo. April 9, best friend, The Funtasy Concert. Bakit fantasy?
Kasi fun lang siya. As in,
Ah, kasi di ba best friend ang spelling ng fantasy talaga, F-A-N. Pero itong kay Chinita Princess concert natin ngayon, Funtasy, F-U-N.
oo. Yes, FUN. Kasi gusto ko tumawa lang sila lang tumawa.
Oo.
Tapos gusto ko isipin nila na nanaginip lang sila pag uwi nila. Hindi totoo yun ah. Hindi totoong nag-concert siya.
<laughs> Ano lang ito, parang PowerPoint presentation.
Ganon. <laughs>
<laughs> Bakit naman? Ba't ganon? Bakit gusto mo na parang isang panaginip ang lahat?
Kasi parang ang lahat na nangyari in 10 years, akala ko na nanaginip lang ako.
Wow!
Wow! Ganon!
Wow, talaga! <laughs> May hugot, may pananaginip factor. Pero hindi, ito yung realidad.
Sana lang wag akong bangungutin sa panaginip ko.
Hindi yan, syempre naman, no, makikita ka ng mga best friend natin mag-perform sa iyong concert. Syempre para sa kanila, hindi yun na, ano, nightmare, isa yung magandang-magandang panaginip.
Yes, thank you.
Diba? Sino mga makakasama mo dito?
Nako, marami akong mga guests. Siyempre, supportahan nila ako. <laughs> Hindi ko kaya mag-isa to. So, nandyan si Piolo Pascual.
Wow, ha? Sandali, ha? Nakakahiya naman yun.
Yes! Medyo nahiya din nga ako na umoo siya eh.
<laughs> Oh, oh, hindi ah, grabe ka ha.
So, yun.
Ibig sabihin, sobrang hindi na talaga magiging nightmare yan. Andun ka na nga, Kim Chiu, aba may Piolo pa.
Yes. At may Xian pa.
Oh, sino pa? Oh, may Xian Lim pa.
Xian Lim.
Grabe talaga, the story of us na talaga ito. Ibang leveling.
<laughs> And meron pa Angeline Quinto and Morissette.
Oh, ay. Wow! Oh, ayan, best friend ah.
Oo.
Ulitin natin yung petsa. Dapat ngayon pa lang isulat mo na na yan. O kaya i-note mo na sa cellphone mo. April 9, 8 p.m.
Yes, April 9, Saturday, 8 p.m. po sa Kia Theater. Kaya for tickets, punta po sila sa Ticketnet or they can call 911-5555 or visit the web page www.ticketnet.com.ph. Pwede pong kumuha ng tickets doon.
Wow! At ang alam ko ha, sold out na ang VIP. At ang ano tong isa?
Yes.
Ah, itong lodge.
Lodge. <laughs>
Wow! Ibang, nako, eh pero Pa naman siguro kami mabibili. Na ibang, ano.
Of course, meron pang orchestra and balcony.
Ayan. Oh, ayan, oh, best friend.
Sana kumuha sila ng ticket and celebrate the night with me.
Correct. Wow. O, 10 years na nating best friend si Kim Chiu, ang ating Chinita Princess. So, best friend, tandaan na Funtasy Concert, April 9, 8 p.m. Kia Theater yan. May special guest dyan si Kim Chiu, Piolo Pascual, Xian Lim, at yun nga, sa Ticketnet, 911-5555.
Punta kayo ha! Punta ka, best friend!
Aba, oo naman, ano, si Charo pupunta talaga dyan. Sure na sure ako. O, isasama ko si Kichi, tita, pati si Francis.
<laughs>
O ano, sige, i-invite mo rin sila na manood ng concert ulit at syempre pasalamatan natin yung mga best friends natin.
Yes, hello mga best friend. Iniimbitahan ko po kayong lahat to please do watch my 10th year anniversary concert sa April 9 po yan. That's a Saturday, 8 p.m. sa Kia Theater. For tickets, ticketnet.com.ph or call 911-5555. And of course, sana gabi-gabi po nila kaming suportahan sa The Story of Us after Dolce Amore po yan.
Ako sure ka na may isang talaga dito lagi nanonood. Kami ng asawa ko, pati anak ko.
Ay, cute!
Oh, di ba bongga yan? At oh, ito Kim Chiu, isang huling-huling tanong na lang.
Thank you.
Kasi di ba ang title nito, The Funtasy Concert.
Ano yan?
Kung may isa kami nga abangan na pinaka-fun dun sa concert mo, ano yon?
Yes. Pinaka-fun? Naku, hindi siya isa. Marami kang aabangang fun <laughs> sa concert.
OMG! <laughs> Itsura natin, ako marami!
<laughs> Marami.
Oh, ayan, oh, best friend ha, sobrang-sobrang tease na yan ha. Talaga namang siguro ay gusto mo na ngayon bumili. Kaya Gora Fire na, Chinita Princess The Funtasy Concert. Kita-kits tayo April 9, 8 p.m.
Yes. Thank you.
Ayan.
Thank you so much. Salamat sa lahat.
Ayan.
iFM, thank you.
Okay, oh, best friend ha, narinig na natin ha, si Kim Chiu, the Chinita Princess, dito sa 93.9 iFM, ang best friend mo.
iFM ay aking best friend.